Walang kwan yan, kwan ng hospital.
Wala. Basahin mo. Powder free. Pwede nga yung pang-opera. Pangkain pa kaya. Powder free. Hindi siya yung ano.
Wala siyang powder.
Kasi magagloves pa ako. Hindi na ako mag-gloves.
Makita kasi tayo eh.
Hmm?
Mas pangit nga, madaling gawa pag walang gloves, di ba? Baka bigla kasi bumaba.
Kaya nga minsan wala akong gloves.
Huwag na tayo mag-gloves.
Try natin pag mahirap. Ano ba to? Asan ang gas, dear? Malaki? Bite size. Ito ang
Ano bang ginagawa ko? Malaki, maliit. Depende sa dahon ng ginagawa. Wala mang reklamo.
Dahon ng grapes. Sarap. Dala niya siguro to bukas. Ah, pwede na pala yung ganito.
Ayun yung gas dito.
Ay, yun yung isali natin. Ganito yung birthday nung ano. Nung may birthday party ng bata, tinusok nila sa ano.
Ayan, sa live.
Hindi, hindi to live. Sa YouTube. Gawa ka sa FB mo. Sa YouTube to.
Kakasuhan pa daw nila yung tumulong.
Bakit?
Tinulungan sila na bigyan ng bahay kasi may naawa na sponsor. Ngayon, kakasuhan daw sila ng kapatid ng mga ito. Ba't sila kakasuhan, tumulong na.
Wala siyang dadalhin doon kila Dakdak. Sarili lang nila.
Ni Esther, sabi niya, siya daw magluluto.
Ah, baka si ano magpakain. Ay, sa bagay kasi nagpakain na si ano, sa Mais yung nga sa tatay ng mga bata.
Sabi niya na ako. Kita ulit tayo nila sa Webes. Ako magpaluto ng pagkain si Madam.
Baka si Pato may sagot.
Sabi ko, nandun na yung nanay ko noon na nakagabi. Iniwan niya na ako.
Ano naman kaya pakain nila? Alam mo, hindi ko mahawakan ng ano.
Pangit na.
Pangit pag may gloves talaga.
Wala tayo mag-gloves.
Hindi tayo mag-gloves. Maghugas na lang tayo.
Pag hindi na si Mais mag <laughs>
Hirap magbalot ng naka-gloves. Maghugas na lang tayo ng kamay.
Ayos na kami. Nainis nga kami ni Marister nun eh. At dalawa kami gumagawa. <laughs> Ang sarap ng live namin. Nandiyan bumababa pala sa hagdanan.
Hindi ka nag-live sa FB.
Ano, ito na.
Hirap magbalot eh, di makahawak ng ano. Ito po ang kanilang specialty dito. Ang laman ni kanin na binalot sa
Pagka si Esther, maraming kwento about sa mga katulong na storytelling siya.
dahon ng grapes. Ah, matagal dito kami huli nagkita nun. Ang tatay ni Ate Lorna hindi nagpapakain pa.
Wala pa. Ay, kailangan na, magpakain na yan. Magpakain na ng hanap buhay.
Wala na naman bang trabaho?
Hindi, sabi niya na Lorna, dyan lang daw lagi sa bahay.
Dati, tagal niya walang trabaho eh.
Ano daw ginagawa ko ba? Sabi nila dito, ano yung sigarilyo? <laughs>
Ito ang ano, pagkain ng... Pero natutunan ko kumain to. Kaya lang, depende rin sa gumawa.
Ayaw nila yung luto ni Esther noon, ng nun.
Pag makapal ang dahon. Tsaka pag hilaw.
Tama.
Mas na ito yung matagal ang luto.
Ang ganda magluto, sarap na sarap siya sa pagluto.
Si mais, yung ano pala yun, yung Ano ba yun? Yung mashi na may karne. Yun ang gusto ko.
<laughs> Naalala ko yung mashi. Naalala, nasunog.
Sunog. May karne.
May karne siya niluto.
Masarap pag siya yung gumagawa. Nilalagay niya ng ano. Dati nung nagtatrabaho siya, pag may pakain, ang nagluluto, si Tanda, hindi ba sa school, tapos dadalhin namin doon. Tanda, pero binibili ata din nila, parang binabayaran ng mga teacher. Siya, tsaka si Dakdak, magagawa ng ano, dadalhin ko sa school. Binabayaran naman. Dati mga nagtitinda sila. Mga ganito, tapos yung mga sambusa. Diba, mas mabilis mag... Bismillah. Baka may binato, no? Alam mo si Maricel, baka may hinagis.
Ang lakas, no?
Tignan mo, baka mamaya magchat-chat si Maricel sa'yo.
Wala na siyang message. Saan yun?
Wala naman.
Dito tumunog sa may pa?
Oo, dyan sa labas. Para may bumagsak.
Wala man siyang message.
Ayan po ang aming ginagawa. Ayan po ang laman ng warag inab. Ito ang dahon ng grapes. Ayan.
Naka-open na pala.